Temujin, bilisan mo na yan. Kailangan natin magmadali.
Bakit, Ama?
Malayo ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayo magpatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako ito, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ating sadya sa ating pupuntahan. Ano ba iyon?
Ika'y siyam taong gulang na. Sa edad mo iyon, Temujin ay dapat ka nang pumili ng iyong mapangasawa.
Itay, masyado pa akong bata para sa bagay na iyan. Ang kasal ay para sa matatanda lamang.
Abat ang batang ito, hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka na ng babaeng pakasalan mo ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamili lamang ng babae ang gagawin mo at pangakong siya ay iyong pakakasalan.
Ganoon po ba yon?
Oo anak, tayo nabibilang sa tribong Borjigin, kaya't ikaw ay pipili ng babaeng pamangasawa sa tribong Merkit.
Bakit sa tribong Militia kailangan nagmula? Hindi naman yon ang ating tribo.
Malaki ang ataso kong tribo, kaya't sa ganong paraan ako'y makakabawi sa kanila.
Sa tingin mo ba, Ama, ay sa ating gagawin ay kalilimutan na nila yon sa ganoon na lamang?
Hindi ko alam, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Mas mabuti kung may gawin akong paraan kaysa sa wala.
Kung ganoon po ang tingin niyo'y tama.
Tara na at baka matagalan pa tayo. Temujin, magpahinga muna tayo.
Mabuti yan, Ama, at napagod na rin ako. Gagalugarin ko muna ang paligid.
Huwag kang lalayo at mag-ingat ka.
Sige, Ama.
Ah! Magnanakaw!
Huwag kang sumigaw, wala ako gagawing masama. Tatanggalin ko ang patatakip ng bibig mo kapag mangangako ka sa akin na hindi ka na mag-iingay. Magtiwala ka sa akin, hindi ako masama.
Bakit kita paniniwalaan? Hindi naman kita kilala.
Kahit di mo ako kilala, kaya kong patunayan na ako'y mabuti.
Aber, paano mo mapapatunayan ang sinasabi mo? Sige nga.
Basta di mo ako pagtatawanan, sasabihin ko sa iyo ang iyong patunay.
Tingnan natin. Anong hiningiti-ngiti mo dyan? Sabi mo huwag ako tatawa. Ikaw lang pala ang tatawa.
Ito na, handa ka na ba?
Kanina pa, ang bagal mo naman.
Nais ko sanang, sanang, ikaw ang babaeng aking mapapangasawa.
Sira ulo ka ba? Niloloko mo ako, no? Pabata-bata pa natin.
Seryoso ako. Ano, payag ka ba?
Ganon, ganon na lamang ba yun?
Alam kong mahirap akong tiwalaan. Hayaan mo, ipaliwanag ko sa'yo. Kasama ko si Itay. Kami papunta sa Tribong Milig upang pumili ng aking mapapangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko. Ikaw ang pinipili ko.
Hindi ko malaman kung ano ang dapat kong sabihin sa iyo. Pero, sige na nga.
Salamat sa iyo. Labis mo akong pumili ngayon. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong pag...
Paano na ngayon?
Oo, pangako. Babalikan kita pagkatapos ng limang taon. Halika, puntahan na natin si Ama. Ama, ito po ang babaeng napili ko, si Borte.
Magandang hapon po. Kumusta po kayo?
Pero,
Paumanhin po sa pagdesisyon na hindi napapaalam sa iyo. Ngunit buo po ang loob ko sa aking ginawa. Sana'y maunawaan niyo po ako.
ganang desidido ka na. Sino ba ako para di sumang-ayon sa iyong kagustuhan? Ang buhay mo ang nakataya dito. Okay lang ba sa'yo?
Opo.
Kung gayon man, halina kayong dalawa at kausapin natin ang iyong mga magulang mo, Borte.
Temujin, Temujin, malaya ka na.
Sa wakas at makakapiling na rin kita, Borte. Huh?
Sandali lang.
Sige, sige. Oh, ito. Bulaklak, simbolo ng pagmamahal ko.
Salamat at tinupad mo ang aking pangako. Tara at ipapakilala kita sa
Kuya?
Oo, ayun oh.